Sinabi ni Senate President Vicente Tito Sotto the third na maaaring panatilihin ng Senado sa kustodiya ang apat na individual kaugnay ng investigasyon sa umano'y korupsyon sa flood control projects hanggang matapos ang twentieth Congress sa twenty twenty-eight. Maliban na lang kung iuutos ng korte ang pag-aresto o pagpapalaya sa kanila. Ayon kay Sotto, pinahihintulutan ng Korte Suprema na manatili sa kustodiya ng Kongreso ang mga taong nasampahan ng contempt habang buhay pa ang investigasyon. Kabilang sa mga nakakulong sina contractor Curlee Discaya at dating D P W H Bulacan Engineers Henry Alcantara, Brice Hernandez at J P Mendoza. Dagdag pa ni Sotto, agad susunod ang Senado kung maglalabas ng utos ang korte para sa kanilang pag-aresto o paglilipat. Nauna nang humiling ng house arrest ang tatlong dating engineer habang si Discaya ay naghain ng habeas corpus petition na tinanggihan ng Regional Trial Court. Binanggit din ni Sotto na pinabibilis ng Senado ang pagpasa ng kanyang panukalang batas na lumikha ng Independent People's Commission upang ipagpatuloy ang investigasyon sa katiwalian sa mga proyekto ng imprastraktura at posibleng hilingin niya kay Pangulong Marcos na sertipikahang urgent ang nasabing panukala.